Good morning mga kachamba. Medyo malinaw na yung tubig ngayon kaya subukan ko ulit maniksay. Ang tagal na akong hindi nakakapamaril ng tilapia. Kaya subukan ko ngayon kung may mahuhuli ako. Eh, nakakamiss na mamaril ng tilapia eh. So yun mga kachamba, update ko lang kayo mamaya kung may mahuhuli ako. Dali, mga kachamba.
Yan guys, oh. Nakadalawa na ako. Yung isa hindi ko nabidyohan kasi biglaan lang lumutang yung una. Yun yung una. Biglaan lang kasi lumutang. Dali guys, dalag. Yung lumulutang kanina, inaabangan ko. <laughs> Nadali. No. Dalag. Diba? Kanina pa siya palutang-lutang eh. Yan. Dali siya. Dalag. Ang layo ng aking lagayan ng ano, ng aking huli. Woohoo! Pangatlo. Yan o. Isang dalag, dalawang tilapia. Yan. Oh. Muntik pang makawala guys. Natanggal sa pagkatuhog. Yan o. Yan muna sila sa baba.
So yun guys, pauwi na ako dahil tinakpan na ng maitim na ulap si Haring Araw. At saka ano, malabo ang tubig kasi may nangunguryente dun sa taas, oh, na ano nila yung putik. Kaya uwi na lang ako. Ito lang huli ko, oh. Dalawang tilapia at saka isang dalag. Pwede na to. So yun mga kachamba, maraming salamat nga pala sa mga nanonood ng aking video. Yun, may lumulutang pa na dalag. Subukan ko mamaya hintayin. Malay natin baka madagdagan. Maraming maraming salamat nga pala sa inyong pagsuporta. Hanggang sa muli. Bye bye.